Nagdadalamhati ang singer na si Erik Santos sa pagpanaw ng kanyang amang si Renato Santos nito lamang August 10, 2023. Ayon sa malalapit na tao sa pamilya ay lung cancer ang ikinasawi ng ama ni Erik. Sa pamamagitan ng Instagram post, ibinahagi ng singer ang malungkot na balitang ito. Anya, "Our beloved tatay has now joined our Creator. Mahal na mahal kita, Tay." Kasabay nito ay kataga mula sa Biblia. Ani sa kanyang post, "I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Now there is in store for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day, and not only to me, but also to all who have longed for His appearing." Matatandaan na wala pang isang taon ang lumipas nang pumanaw ang ina ni Erik na si Angelita Santos noong November 25, 2022. Humingi rin si Erik ng dasal para sa ina na nakikipaglaban noon sa sakit nang ipagdiwang niya ang kanyang ika-40th birthday noong October ng nakaraang taon. Bumuhos ang pakikiramay para kay Erik mula sa mga kasamahan niya sa showbiz industry. Isa sa mga nagkomento ay ang kapwa singer ni Erik na si Angeline Quinto. Aniya, "Poks, ipinagdadasal kita at buong pamilya mo. Lalo si Tito Nats at Tita Litz. Tito Nats, we love you. Pahinga na po kayo." Nagpaabot din ng kanyang pakikiramay si megastar Sharon Cuneta. Anya, "Oh dear, our deepest condolences, dearest Erik. We love you. Be strong, anak." Saad naman ni Martin Nievera, "My heart breaks for you, my friend. Now mommy and daddy are together forever. My deepest condolences." Saad naman ni Isa Guerra, "My deepest condolences, Erik. I pray that you will find comfort during this difficult time." Ilan pa sa nagpaabot ng kanilang pakikiramay sina Ogie Alcasid, Karla Estrada, Maricar Reyes, Randy Santiago, Vina Morales, John Arcilla, Isabel Oli, Dominic Roque, at Allan K. Ilang netizens din ang nagpaabot ng pakikiramay para sa singer. Komento nila, "Condolences, Erik. Your tatay now is happy to be with your nanay. May the two, your nanay and tatay, stay together at the bosom of our Heavenly Father as we pray. Condolence, just be strong, your parents are now in the hands of the Lord."